Asahan nyo na itong GPF donation na 'to ay magiging instrumento lalo sa pagsulong ng mga bata dito sa Flora Elementary School, especially for the Aeta children. Despite of their situation, na salat po sila sa lahat ng bagay, unlike the in lowland. So in terms of education naman po, hindi po mapag-iiwanan ang Flora Elementary School with or through this ICT equipment from the GPF. Thank you so much po.
Maraming salamat po sa inyong mga dalang regalo. Ang mga ito po ay makakatulong sa aming pag-aaral.
Nakikita niyo naman po yung mga tuwa sa mga mukha ng mga estudyante po kasi yung mga iba po, first time pa lang po nila makakita ng TV.
Napapadali po yung pagtuturo namin using TV. Mas lalo silang ginaganahan sa pag-aaral. Alam niyo naman po dito sa bundok, wala po kaming kuryente. Ngayon po na binigyan kami ng solar, big help po sa teacher at saka sa mga estudyante po namin.
Hindi na sila yung mag-aaral na mainit, hindi na sila mag-aaral ng yung walang TV kasi mas madaling mag-aral pag yung may nakikita talaga. Yung pag mainit kasi, madali tayo ma-distract eh. Mahirap mag-focus sa mga tinuturo sa loob ng silid-aralan.
Abutin ang pangarap ko'y ibig.
Kami sa aming organisasyon at ang aming mga partners na magtutulong-tulong para pagsikapan pa na maibatid sa inyo ang pinakamahusay na paraan kung papaano pa kayo higit pang matututo.